Magandang buhay mga kabebe, at yun nga ay mag-update nga po ulit tayo ngayon kasi nga kahapon mga kabebe ay nakapulot nga po tayo ng mga itlog. So ngayon mga kabebe, ito po yung mga ganapan. Bakit ganun na lang po ba kadali mga kabebe, bumagsak po talaga yung egg production? So ito po yun ang dahilan mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, nung mga nakaraang buwan nga po talaga mga kabebe, alam naman po talaga natin na sobrang init po talaga ng panahon. So nagka-problema po talaga tayo sa mga alagang itik natin kasi number one po talaga na kailangan natin pag ganitong free range po yung paraan po natin na ginagala lang ang mga alagang itik is kailangan po talaga natin ng waterfall. So ang nangyari po mga kabebe ay nagka-problema po talaga tayo kasi nga ay wala po talagang katubig-tubig yung area na sana ay pwede natin na patukaan sa mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ilang buwan din po tayong nagtiis sa sobrang init po ng panahon. Apektado po yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na po yung egg production po ng mga itik. So yun nga po mga kabebe, hanggang sa dumating yung point na nakahanap po talaga tayo ng area na bagong pag-asa. So dito po mga kabebe, dito po nahanap ko yung bagong pag-asa kasi nga po mga kabebe ay nakapaitlog po tayo na kahit papaano.
Dito ninyo nibutang sa may kuan yung ha.
Yung tumataas na po yung egg production po ng mga alagang itik natin is sobrang saya na po natin kasi nga po mga kabebe is ilang buwan nga din po talaga tayong nagtiis.
Dito dapit sa may lubi. Na isa magkuwag net, bantayan ninyong boundary ha. Kaya niya mapit.
So yun nga po, pagdating nga po dito sa area, mga isang linggo mahigit ay nakarecover na po itong mga alagang itik natin at yun nga nakapaitlog nga po tayo. Kasabay nga nun ay nagpapatuka nga po tayo ng pakonti-konti po ng feeds at nagbabitamins din po tayo. So yun nga po mga kabebe, tumaas nga po yung egg production po talaga ng mga itik natin na nakaabot din po ng 12 na 3 mahigit din po sa isang araw. So na-straight niya yun mga kabebe. So ang nangyari sa area na pinaglagyan ko, kasi nga ito din po talaga yung problema ko, problema namin dito kasi hindi lang po talaga ako yung mang-iitik. So ang nangyari po talaga mga kabebe, nung sobrang lakas po talaga ng ulan, isa hindi po natin napansin yung mga alagang itik po natin is nagkarambol-rambol na po sa magkaibang grupo. So ito po yung nangyari mga kabebe, kaya bagsak na bagsak po yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na po yung egg production po nila. So yun nga po mga kabebe, Dalawang beses din po na nagrambol itong mga alagang itik natin. Una, nagrambol po yung 50 heads. Hanggang sa narambol na ulit na naman po yung nasa 300 heads na naman po na mga itik ko ang narambol doon sa kabilang grupo. So yun po talaga yung mahirap mga kabebe, yung iniiwasan natin na ma-stress itong mga alagang itik natin. Pero ito po yung ang nangyari. Nakikita nyo naman po mga kabebe na dito po talaga sa area isa hindi lang po talaga ako yung mang-iitik. Kung area lang din po yung pag-usapan is malawak po talaga yung area. Kaso lang po mga kabebe ay hindi po talaga sabay-sabay yung anihan dito kasi nga sa sobrang init po ng panahon, yung iba nagtataniman na, yung iba ay ganito nag-harvest pa. So yun nga po, nagdadagsaan lahat ng mangiitik dito at yun ay naging siksik tinapa po kami. So ito nga po yung nangyari mga kabebe, nagrambol po nga itong mga alagang itik natin. So kailangan po talaga natin silang kunin. At yun yung mahirap mga kabebe kasi medyo marami-rami po yung mga alagang itik ko na kukunin ko po sa kanila. Ang nakaproblema din yun mga kabebe is yun nga, tumataas nga yung egg production ng mga alagang itik natin at sa kabilang grupo ay ganun din po mga kabebe, tumataas din po yung egg production ng mga itik nila. So yun nga, damay-damay na po mga kabebe, pero yun nga, mas kawawa po yung kabilang grupo mga kabebe kasi nakikita nyo naman dito na kulungan mga kabebe ay iba po yung nagmamay-ari. Dito po nakahalo yung mga alagang itik ko. So kailangan po talaga nating i-check-check yung bawat isa po ng mga itik na meron dito. Yun nga po mga kabebe, titignan nyo mabuti yung sitwasyon po ng mga alagang itik natin. Sobrang kawawa po talaga, sobrang nai-stress po talaga mga kabebe kasi kailangan po talaga natin silang piliin isa-isa, hawakan isa-isa.
Ari pa di. Kay mag-video ko.
Kung pwede nga lang po sana mga kabebe ay hindi po natin ito gawin sa mga alagang itik natin, pero no choice po talaga tayo na kailangan talaga natin.
Ari pa di. Ari sa kay mag-videoan ta ka.
Kasi yun nga po mga kabebe, ito na lang din po yung paraan natin para ma-identify natin itong mga alagang itik natin.
Alisa, guliti sa ako ba? Sa ako lang.
Bakit ko masasabi na mas madali ko po nakuha itong mga alagang itik ko? Kasi nga po mga kabebe, malaking tulong po talaga yung may palatandaan tayo sa mga alagang itik natin.
Hindi na patin lang. Bahala na ko.
Lalong-lalo na dito po sa area namin ay marami po talagang mag-iitik.
Basta na patin.
So ito nga po mga kabebe, may palatandaan po ako dito sa may ilong. Naglagay po ako ng nylon. Pag ganitong nylon po dito sa may ilong, ito po yung mga itik ko na 7 months na po mahigit. Tas yung may butas dito sa may Sa ilang sipit ba, may cutting, tas sa may pakpak nila, linagyan ko din po ng lubid. So, mas madali ko po talagang ma-identify mga kabebe. Pero yun nga po mga kabebe, ay hindi po talaga natin maiiwasan po talaga na may stress po sobra itong mga alagang itik natin. Depende kasi sa stress level yung recovery po ng mga alagang itik natin mga kabebe, lalong-lalo na dito sa area. Tas sa area na paglalagyan po natin is kulang po talaga yung patuka or kulang na yung area ay, or hindi na po sapat para sa mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ang stress level nga po ng mga alagang itik natin is nakadepende po doon yung pagbagal or pagtaas po ng egg production po ng mga alagang itik natin. So ngayon po mga kabebe, itong nakikita nyo is sobrang na-stress po talaga itong mga alagang itik natin. So yun nga, mahirap pa yung sitwasyon namin ngayon dito kasi yung area ay nag-aagawan kami, tas ganito pa yung nangyari. So expect na po talaga namin mga kabebe na ito pong egg production po ng mga alagang itik ko ay babagsak po talaga ng sobra. Kasi nga kung kahapon nga po mga kabebe ay nakalikom nga po tayo ng 11 na tray, nagpundo po siya. Ngayon po mga kabebe ay bigla po talagang bumaba yung egg production. Nawala po yung dalawang tray po mahigit yung egg production po ng mga alagang itik natin. So pag ganitong bagsak na bagsak mga kabebe na sagad-sagad talaga tag dalawang tray, expect na po talaga natin sa susunod na araw ay ganun pa din po talaga yung mangyayari. Kung ganun kadali magpataas ng itlog mga kabebe, ganun din po kadali babagsak yung itlog ng mga alagang itik natin. So ito po talaga yung number one mga kabebe na problema natin dito sa area pag ganitong free range lang po talaga yung paraan natin. Kasi kung ano lang po talaga yung dito sa area mga kabebe is doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. Kung tuloy-tuloy po yung area na maganda po yung pundasyon, maganda yung maraming patuka, is expect mo talaga na mataas din po yung egg production. Pero yun nga lang po mga kabebe, pag ganito ngang free range lang po yung paraan natin, lalong-lalo na at baguhan ka pa lang or gusto mo pa lang magsimula, wag mong i-expect talaga na maganda talaga agad ang resulta. Kasi dito nga po sa area mga kabebe ko nga, isang buwan lang po yung anihan dito, expect mo na lang din po na isang buwan lang din po mahigit yung egg production ng mga alagang itik natin. Hindi po katulad ng poultry na tuloy-tuloy po yung egg production kasi nga ay nagpapakain nga po sila ng duck layer. So dito nga po sa paraan natin mga kabebe, optional na lang po para sa atin o diskarte na lang po para sa atin na sabayan natin ng pakunti-kunti ng duck layer at sa ganun ay hindi po madali babagsak yung egg production. So ito po yung paraan din po natin mga kabebe at sa ganun ay tuloy-tuloy pa din po kahit papaano yung egg production po ng mga alagang itik natin.
Kung may balak ka po talaga na magsimula dito sa mundo ng duck farming, lalong-lalo na at gusto mo yung ganitong paraan po, yung pinapastol lang po talaga itong mga alagang itik, napakaganda po talaga mga kabebe kasi pwede na na hindi ka na po talaga magpatuka ng feeds kung yung area na paglalagyan mo is maraming kuhol, tas balanse po yung kinakain, may palay, tas kuhol, tas maganda yung area, mapatubig ba, maraming tubig. So, no worries po talaga tayo doon. Pero kung yung area mo talaga mga kabibi is alanganin ka po, konti lang yung area na pagpapastulan mo, siguro masasabi ko sa'yo, napakahirap po para sa'yo yung ganitong paraan. Lalong-lalo na at pagpatapos na sa area mo is wala ka nang paglagyan, so kailangan mo talaga silang i-semi-poultry at hintayin mo na naman yung anihan. Ganon din po yung ibang nangyayari mga kabibi. So dito po talaga sa mundo ng duck farming mga kabibi is kailangan mo talaga ng sipag at tiyaga at diskarte plus puhunan. Kasi nga kung magkaapiki nga po yung area mga kabibi, maging alanganin tayo katulad ng sitwasyon ko, katulad nito, malinis na po yung area tas tumataas yung egg production tas wala na tayong budget.
Nana ka nylon.
Eh, at least kahit papaano mga kabibi ay masuportahan po natin yung mga alagang itik natin na bilhan po ng duck layer at sa ganun ay hindi po talaga totally na babagsak po talaga yung egg production.
Turo, turo. To ato turo turo turo.
So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga nangyari sa mga alagang itik natin. Kaya expect na expect ko na po talaga na babagsak po talaga itong egg production nila. Imagine mo yun mga kabebe, halos kalahati ng itik ko narambol sa kabilang grupo, tas kailangan natin silang piliin isa-isa. Tas hindi natin alam sa 300 heads na nahalo sa kanila is baka yun yung mga nangingitlog. So sobrang nakakapaghinayang lang po talaga mga kabebe. So dapat kung ganitong paraan po yung gusto mo ay dapat ay maging handa ka po sa mga ganitong ganapan kasi nga hindi nga po natin alam kung ano nga po yung mangyayari dito po sa free range area or pinapastol lang po talaga natin itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, lagi kong sinasabi kung ano lang po talaga yung dito sa area ay doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. So yun lang mga kabebe. So ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.